Ang halaman na ito na inyong nakikita, ang tawag po nila dyan ay pako-pako. Yan po ay isang uri ng halaman na maaari po nating ulamin. Kaso nga lang, dalawang uri po ang pako-pako. Meron yung pako-pako na ginagamit na pang-decoration dun sa mga may business na flower shop, at meron din pong mga pako-pako na inuulam. So yan po yung titingnan niyo mabuti. At itong pako-pako na to ay hindi lang po masarap na pangpares doon sa mga inuulam po nating isda. Ito ay nagagamit din natin na pwedeng ipanlunas doon po sa mga nagkakaroon po ng mga tigdas, nilalagnat, nagdudura na may kasamang dugo, at patuloy na pag-ubo. Ang kukunin lamang po ninyo dito o gagamitin ay ang kanyang dahon pagkasama na ang kanyang tangkay, at yan po ay inyong ipapakulo at ipapainom doon sa mga pasyente nyo. At doon naman po sa mga nagkakaroon po ng mga pananakit ng ulo, durugin lamang po ninyo ang kanyang mga dahon, kukunin ninyo ang kanyang katas at yan po ang inyong ipapahid sa inyong mga sentido, pati na rin ang inyong mga noo. At doon naman po sa mga nagkakaroon po ng mga skin allergies o may mga dermatitis problem, pamamaga ng kanilang mga balat, ay maaari ninyong durugin ang kanyang mga dahon, kukunin ang kanyang katas at yan po ang inyong ipapahid sa inyong mga balat na nagkakaroon ng problema. Kaya marami po ang nalulunasan din po nito. Kaya kung meron po kayong mga nakikitang ganito, kumuha po kayo at malaki pong tulong ito doon sa mga nagkakaroon ng problemang pangkalusugan. Okay?